Grabe, ang mura lang pala nito pero ang ganda ng quality. Kailangan na talaga palitan ng gripo namin. Tingnan nyo naman at wala nang ang hawakan. Ilang buwan na nga kami nagtiis at ang sakit pa naman sa daliri kapag ganito na nga lang ang hawakan ng gripo. At dahil nakakita nga ako ng napakamurang gripo ay napacheck out nga agad ako. Napakamura nga lang nito mga min. Nasa one hundred plus lang ito pero napakaganda ng quality. Tingnan nyo naman at napakasyala nga ng dating. Sobrang trending nga nito dahil sa quality hindi mo talaga masasabing one hundred plus lang. Rotatable na nga rin siya at napaka-flexible. At sa sobrang excited ko nga ay pinapalitan ko na nga kay Dada ang lumang gripo namin. At eto na nga, inaayos na nga ni Dada. Madali nga lang siyang ikabit at hindi ka na nga mahihirapan. At natapos na nga ni Dada ikabit.
Pan. Bit.
Kapag nga ganito ang gripo nyo ay mas gaganahan pa nga kayo maghugas. May dalawang mode nga pala ito. Yung isa ay may pa-shower mode, perfect kapag naglilinis ka ng lababo. At ito namang isa ay perfect kapag naglalagay ka ng tubig sa water jug. O diba, napakasyala ng dating.
Ting.
Naro-rotate nga rin ito ng three sixty degree. At very flexible pa nga ito. At sign na nga rin ito para palitan nyo na nga rin ang gripo nyo. At dahil napakamura lang nito, ilalagay ko na lang sa comment section.